Magandang araw! Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay maging sweet na sweet sa'yo? Yung palagi siyang excited na makausap o makita ka kahit sa cellphone man lang kung LDR kayong dalawa. At kung magkasama man kayong dalawa sa iisang bahay o makikita kayo paminsan-minsan, ay palagi siyang excited na makita o makasama ka. Pagkatapos mong gawin ang ritual na ito, dahil isa itong gabay para mas lalong sabik na sabik at maging sweet na sweet ang partner mo sa'yo. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito dahil paniguradong hindi ito tatalab kung sakaling kayo ay nagdadalawang isip sa mga ganitong usapin. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka ng bote, plastic o babasagin na bote ay pwedeng gamitin at dapat may takip po ito. At pagkatapos, maglagay ka lamang ng kahit isang kutsarang asukal. Dahan-dahanin nyo lamang po ang paglagay ng asukal sa bote na inihanda mo. At nang malagay mo na lahat ang isang kutsarang asukal sa bote, ay lagyan mo ito ng kalahating tubig. Pwede kayo gumamit ng kahit na anong uri ng asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay maging sabik na sabik at palaging sweet sa akin. Isulat mo lamang ito ng isang beses lamang. Pangalan at apelyido at saka yung hiling. Ay tupiin o i-roll ang papel at saka ilagay o isilid ito sa bote na inihanda mo na may tubig at asukal. At nang malagay mo na ay takpan mo na itong bote at alugin kahit ilang alog sabay banggit sa nakasulat sa papel ng 3 beses. Habang inaalog nyo po ang bote, ay banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng 3 beses. At pagkatapos, itago mo na ito sa safe, pwede dalhin kahit saan ka man magpunta. At pwede mo rin itong ilagay dyan sa damitan mo sakaling ikaw ay aalis. At kung gusto mo na hindi ito dalhin, ay itago lamang ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At paniguradong siya ay maging sweet na sweet at palaging sabik na sabik sa'yo. At itago itong ritual pang matagalan at pwede mo banggitin paminsan-minsan ang nakasulat sa papel, depende po sa inyo kung may time po kayo. Basta itago ito pang matagalan dahil isa itong gabay para mas lalong sabik na sabik at maging sweet ang partner mo sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.